So what's up, what's up mga kaahente? Itong araw na to ay tutuparin na natin ang ating pinangako sa ating mga tindahan na pinangakuan ng kapihan. So bago muna ang lahat ay kakain muna kami dito sa restaurant ng Salutos Restaurant, Pares, Bulalo at iba pang sizzling ampalaya. <laughs> So ito nga ang akin in order, no? Beef mushroom.
Yummy!
Hindi mag-park. Ito na yan eh, di ba?
Sa unahan na lang siguro park tayo.
Ito yun, di ba? Oh, si say hello to kami.
Di-display na tayo dito sa area ko. Yung apat nating pinangakuan is ito na. Bibigyan na natin sila ng ating greatest. Display na natin mga kamangmang. So ito yung greatest na pinamigay. Sa kanya. Man, si Mylene. So ito sa kanya. At yan, Mylene Star.
Kompleto po
Kasamang mug po yan.
Actually, minsan din po, pag gumagawa kami talaga, iniisip namin ano yung magagamit ng may-ari. Marami nang mag-order ng promo, no?
Oh, sabi ni ma'am, bigyan daw ng vlog ba yan?
Yes. Ng coffee, candies, biscuits.
Yung isang set daw na may promo, sabi ni ma'am, may toyo suka.
Yeah, may toyo suka.
Ipaalala mo bukas sa akin, ha?
Sige, ma'am.
Malabo. Isa pa ulit, ma'am.
Para kang tilapia daw eh. Para kang tilapia daw eh.
Sige, ma'am. Isa pa.
Hindi daw pwede, hindi mo binalik yung upuan niya.
Wow.
Ayan pa. Perfect! Okay na, sir.
Great.
Thank you all for watching this here video.